Magandang araw po muli mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po muli si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang muli nating talakayin mga kababayan yung mga mahalagang issue sa ating lipunan. Well, tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan dito po sa ating talakayan ano, sa oras na ito. At itatampok natin ano, dito sa ating vlog ngayon ito pong si Lakay Dio Macalma ng DZRH. At ito pong si Lakay mga kababayan, sa mga hindi pa po ano, nakakilala kay Lakay Dio Macalma, ay matagal na po ito ano, dito po sa DZRH at mayroon po siyang segment ano, ng blind items at mahilig din po ito mga kababayan, ito po si Dio Macalma sa chismis ano ho. At ginagamit niya rito mga kababayan yung kanyang bubuwit. At ang bubuwit na ito mga kababayan, ito pong si Dio Macalma ay matindi po ano yung kanyang radar at nasasagap niya po yung mga chismis, yung pong mga mahalagang isyu ano na tinatago ano ng lipunan ay talagang nasasagap nitong bubuwit nito ni Dio Macalma. Kaya naman mga kababayan ay mayroon po siyang video ano dito po sa kanyang programa ay pakinggan natin ano kung sino po itong nakapaloob dito sa kanyang blind items. Panoorin po natin.
Alam niyo bang nagregalo ang isang kontraktor ng maganda at sexing chiching sa isang senador? Ayon sa ating bubit, talagang mamahalin sapagkat ang talent fee ng nasabing chiching na isa pong artista ay 1.5 million pesos. Wow! <laughs> Ayon sa ating bubit, at talagang mahal ang ginastos ng isang kontraktor para makakuha ng project kay Mr. Senator. Ba't kanyo mahal? Abe, ang date ay doon pa sa Amerika. At bukod sa talent fee na 1.5 million pesos, abay, meron pang shopping money ang nasabing actress na iniregalo kay Sir. Ayon sa ating bubit, unang pumunta sa US of A ang nasabing legislator at sumunod ang nasabing actress.
Sa Amerika para doon sila magkita. At hindi lang yan, bukod sa nasabing actress, ay meron pang kasama ibang mga models na kasama rin sa iba pang kaibigan ni Mr. Legislator. Ayon sa ating bubit, ang nasabing senador na niregaluhan ng magandang chiching, sexy, worth 1.5 million pesos. Ilang araw kaya yun, ano ha? Ay, walang iba kundi si Senator. O gusto niyo, ladies first muna. Ayan, ang nasabing chiching, artista na iniregalo ng isang kontraktor kay Senator kapalit na isang project. Ano kayang project yan? Ito ay si Miss B, as in baby. At ang senator ay walang iba kundi si, nako, Mr. Senator, alam ba ni Mrs. to? Ang nasabing senator ay si Senator, konti lang sila eh. Itago na lang natin sa Mr. Flood Control Project.
At bago po natin bigyan po ano ng matinding analysis sa opinion at kuro-kuro, ito pong napapaloob ano sa blind items dito pong si Dio Macalma, ay gusto ko lamang po na ipaalam sa inyo mga kababayan na yung segment na ito ni Mr. Dio Macalma purely talaga may katotohanan. Sapagkat halos sa 3 dekada na na namamayagpag mga kababayan sa DZRH ito pong segment na ito ni Dio Macalma. So kung sino man po ito na tinutukoy dito po sa kanyang segment mga kababayan ay susubukan nating alamin ano, sa pamamagitan ng ating analysis. Ayon po mga kababayan na dito po sa bubuwit nito pong si Dio Macalma, yung pong chiching ano, na tinutukoy dito po sa kanyang segment ay isa pong artista. At nag-take home ho mga kababayan ito pong chiching na ito ng 1.5 na tumataginting. At dagdag pa nito ay mayroon pang shopping. Ano ho? At hindi po mga kababayan sa Pilipinas sila po ay nagtagpo, kundi sa Amerika pa. At alam naman natin ano ho, na ito pong involved na senador ay sangkot po ito doon po sa mga flood control project, ano ho, yung anomalya. Kaya naman normal sa kanila yung gumastos ano ho, ng limpak-limpak na milyones. Bagamat hindi po ito pinangalanan mga kababayan, ito po si Dio Macalma at binigyan po niya ng alias na flood control. So ibig po sabihin mga kababayan, senador ito na involved na dito po sa flood control anomalies. Ano ho?
So titingnan natin, mga kababayan, kung kaya nating matrace ano ho, dahil ang kasalukuyang mga senador, mga kababayan, na nabanggit ano ho, na involved dito po sa maanumalyang proyekto ng flood control project. Wala po iba kundi ito po si Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero at isabay natin, mga kababayan, ito pong si Bong Revilla. So uunahin natin, mga kababayan, ito pong si Bong Revilla ano ho. At wala pong hindi maniniwala ano ho, na ito pong si Bong Revilla ay hindi chick boy sapagkat nakita naman natin ano ho, na makisig at gwapo, magandang lalaki itong taong ito, kaya hindi po imposible na ito po ay lapitin ng babae. Pero hindi po ibig sabihin, mga kababayan, na ito na po yung ating tinutukoy o kaya naman ito po yung tinutukoy doon po sa blind items dito pong si Dio Macalma. Kasi ito po, mga kababayan, ano, dagdag ko lang, si Bong Revilla ay na-witness ko talaga ito dati doon po sa aking pinagtatrabahong bar na meron pong bitbit na babae, isa pong artista. Pero hindi ko na po bibigay, mga kababayan, yung bar ano ho sa Quezon City na dati ko pong pinagtatrabahuhan. Pero bagamat hindi po natin na masabi na siya po yung tinutukoy doon sa segment ano ho, ni Dio Macalma. At ito naman si Chiz Escudero, mga kababayan, palagay ko naman hindi naman siguro niya pinagsasawaan pa ito pong kanyang asawang si Heart Evangelista dahil napakagandang babae ano ho. Para naman kumuha pa ulit siya ng isang babae at bibigyan niya ng 1.5 million. At tunguhin natin, mga kababayan, ito pong si Senador Jinggoy Estrada. Ano sa palagay niyo ba, pwedeng si Jinggoy Estrada ang tinutukoy ng bubuit ni Dio Macalma? Ako, mga kababayan, hindi po ako naniniwala ano ho, na ito pong si Jinggoy ay babaero. Dahil bagamat may kisig, ano ho, gwapo, pero malaki po ang paniniwala ko ano ho, na ito pong si Jinggoy Estrada ay doble kara talaga ito sapagkat hindi po ito magsasalita yung mga dati niyang kasamahan kung wala po silang basihan. So ligtas ka, Jinggoy, ano, dito po sa aking analysis na ikaw po yung tinutukoy doon po sa Bubuit, dito po si Dio Macalma. At lastly, mga kababayan, susubukan nating i-analyze ito po si Joel Villanueva. Well, nung mga nakaraang araw, mga kababayan, may lumabas talaga na ito po si Joel Villanueva ay mayroong chika babes, ano? At Mahilig daw ito, mga kababayan, sa mga babae. Bagamat mga kababayan, hindi ko po tinutukoy ano ho, na ito pong si Joel Villanueva ay siyang tinutukoy dito po sa segment dito po si Dio Macalma. Ito po ay binase ko lamang po ito doon po sa mga lumabas po ng mga video ano ho, tungkol po dito kay Joel Villanueva na meron po siyang karelasyon na di umano ano ho, na isa pong magandang dilag ano ho, yung Lakambini ng Bulacan. At marami pong issue, mga kababayan, na lumabas dito po kay Villanueva na tungkol po sa mga babae ano ho. So maaaring ito rin po, mga kababayan, yung tinutukoy ni Dio Macalma ano ho, pero maaari namang hindi. Pero at kayo na rin, mga kababayan, pwede naman po kayong magbigay ano ho, ng opinion o kaya naman ng analysis ano ho, hinggil po dito sa pinag-uusapan natin kung sino ba dito sa apat ano ho, yung maaaring may gawa ano ho, ng ganitong uri ng kabulastugan ano ho, sa kanyang sarili. So mantakin nyo, mga kababayan, ano ho, madali lang, napakabilis nilang magbigay ng tumataginting na 1.5 ano ho, sa isang babae lamang at nasa Amerika pa sila pumunta. Para naman siguro hindi makita o hindi makilala ano ho, dito po sa Pilipinas na sila ay magkasama. Pero tinan nyo, mga kababayan, kung gaano ka baboy ano ho, itong senador na ito at wala namang respeto sa kanyang sarili at kanyang pamilya. Bakit lahat naman po, mga kababayan, ng ating binanggit na senador na maaaring sangkot ano ho, dito sa pinag-uusapan natin ay may mga asawa naman sila. So ibig sabihin lamang, mga kababayan, yung may gawa nito ay talagang binababoy niya yung kanyang pamilya. At ginagamit pa yung pera ano ho, ng kaban ng bayan. At hindi man lang inisip ng senador na ito na itong mga ninakaw nila ay pinagpaguran po ito ng ating mga manggagawa. At ito'y pinag-ipon-ipon lamang, mga kababayan, ano ho, ng sambayanang Pilipino. At upang magkaroon po tayo ng malaking pondo dito po sa ating bansa. Subalit kalaunan naman ay talagang hindi sila makatiis na hindi talaga gumawa ng pagnanakaw dito po sa kaban ng bayan. So mahiya naman talaga kayo, mga senador ano ho, na involved dito sa pagnanakaw na ito at nakukuha pa ninyong mambabae ano ho, na hindi naman nyo pera nga pinagpaguran. So ito lamang po, mga kababayan, yung ating opinion ano ho, at reaksyon na dito po sa mga Hinayupak na ito ng mga senador na ito na talagang wala pong ginawang matino dito po sa ating bayan. At para naman dito mga kababayan sa ating mga magnanakaw na congressman at magnanakaw na senador, tingnan nyo naman ang nangyayari sa ating bansa. Yung bang dilubyo na nagaganap dito po sa bansang Pilipinas, sa tingin nyo ba ay wala kayong kinalaman? Hindi ba ito ay isang sumpa ano ho, ng ating Panginoon upang kayo po ay dapat na maparusahan? Subalit tingnan nyo naman mga kababayan, yung biktima rin ano ho, ng galit, ano ho, yung puot ng kalikasan ay hindi po sila ang nabibiktima, kundi tayo rin po ng mga maralitang mga Pilipino. At kayong mga magnanakaw sa ating pamahalaan ay tigil-tigilan nyo na sapagkat nagagalit na sa inyo ang ating inang bayan. So kayo mga kababayan, kung gusto nyo pong makisawsaw dito po sa chismis ni Dio Macalma ay magbigay po kayo ng opinion ano ho, at reaksyon hinggil po dito sa ating pinag-uusapan ngayon. Pansamantala muna mga kababayan ay magpapaalam muna tayo. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo. At muli po tayo magbabalik ano, sa mga susunod na oras upang muli po tayo makapagbigay ng anumang impormasyon patungkol po sa mga mahalagang bagay na nagaganap dito po sa ating bayan. God bless po at bye-bye. Mag-ingat po tayong lahat.